So, good morning, good morning po. Ito, may isa na naman, T M X one two five. Yung kanina kulay itim. Yeah? Uh, same scenario po, no? Malagitik. Uh, yung kanina, nasa one one yung tinakbo yata. Ito, nasa one four. Okay. So, start natin. Pakinggan nyo. Yan, bagong-bago po na, pero malagitik. Ha? Yan po yung nagiging problema ng ating T M X one two five. Pero, check muna natin yung kanyang valve clearance na. Yan, oh. O, nakakalkal na po yung tambutso niyan, no? Pero malagitik pa rin. Dinig pa rin yung ingay sa makina. Okay.
A few minutes later.
Ayan na po yung andar niya, no? Kumpara kanina. Kanina talagang sobra, no? Yung lagitik niya. Hmm. Ayun. Ganun lang po kadali yan. Na? Oh. Pa-share na lang po ng ating video kung nagustuhan nyo, no? Sa mga hindi pa nakapollow sa akin, ha? Yan. Follow nyo na ako para updated kayo sa mga ginagawa natin mga video. Okay, yan po. Another one. T M X one two five. Tahimik na. Shoutout kay Bossing. Ayan, ha? Sa kanya yung unit. Boss, ayan na.